Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwentong hindi maipaliwanag. Mga nilalang na namumuhay kasama natin, ngunit hindi natin nakikita. Sila ba ay mga kaibigang nagbibigay swerte? O mga kaaway na naghihintay lang ng tamang pagkakataon para manakit? Ito ang kwento ni Leo at ang kanyang naging karanasan sa mga duwende. Si Leo ay isang binatang taga-syudad. Labag sa kanyang loob ang paglipat nila sa probinsya, sa lumang bahay na pamana pa sa kanyang lola. Para sa kanya, ang lugar ay boring at makaluma. Wala siyang kamalay-malay na sa bawat yapak niya sa bagong tahanan, may mga matang nagmamasid. Sa unang araw pa lang, hindi sinadyang nayapakan niya ang isang maliit na punso sa ilalim ng puno ng mangga. Isang pagkakamali na magbabago sa lahat. Nagsimula sa mga maliliit na bagay. Ang mga nawawala niyang gamit ay bigla na lang lilitaw sa mga lugar na napakadaling makita. Minsan, may kasama pang munting regalo, isang makintab na bato, isang kakaibang bulaklak. Naisip ni Leo na baka ang mga kapatid niya ang gumagawa nito. Pero nang minsang magtago ang paborito niyang tsokolate at bumalik kinabukasan na nakapatong sa dahon, nagsimula siyang maniwala sa sinasabi ng kanyang lola. May nakatira sa kanilang hardin. Isang duwendeng puti raw, sabi niya. Isang kaibigan. Sa una, naging magalang si Leo. Araw-araw siyang nag-aalay ng konting pagkain at tila gumanda ang kanyang swerte. Matataas na marka, panalo sa laro. Pero habang tumatagal, nasanay siya. Ang paggalang ay napalitan ng pag-aabuso. Ang mga alay ay naging mas madalang hanggang sa tuluyan ng nawala. Ang tabi-tabi po ay nakalimutan na. Para sa kanya, ang swerte ay dahil sa sarili niyang galing. Hindi niya alam, ang pasensya ng kanyang kaibigan ay nauubos na. At nagsimula ang lagim. Hindi na mga regalo ang kanyang natatanggap, kundi parusa. Bigla na lang nababasag ang mga gamit. Ang masarap na pagkain sa isang iglap ay napapanis. Gabi-gabi, binabagbag siya ng mga bangungot. Maliliit na aninong may mapupulang mata na humahabol sa kanya.
Alam ni Leo kung sino ang may gawa nito. Pero huli na ang lahat. Ang duwendeng dating niyang itinuring na swerte ay nagpapakita na ng tunay nitong kulay. Isang gabi, hindi na niya natiis. Sinundan niya ang mga putigang bakas ng maliliit na paa. Dinala siya nito pabalik sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Sa punso, sa ilalim ng puno ng mangga. At doon, nakita niya ito. Hindi ito ang mabait na duwendeng puti sa mga kwento. Isa itong nilalang ng lupa. Maitim, mabangis, at puno ng galit. Sa mga kamay nito, isang larawang tao na kamukha niya. Tinutusok ng walang awa. Kinailangan nilang lisanin ang bahay na yon. Ang mga karamdaman at kamalasan ni Leo ay nawala lang nang tuluyang silang lumayo. Kaya sa tanong na, ang mga duwende ba ay kaibigan o kaaway? Ang sagot ay depende sa'yo. Sila ay mga nilalang na humihingi ng respeto. Bigyan mo sila nito at baka maswertihin ka. Pero sa oras na iyong kalimutan, ipapaalala nila sa'yo kung bakit sila ay isa sa mga nilalang na dapat katakutan. Ako ang inyong host, nag-iiwan ng isang paalala. Mag-ingat sa bawat yapak. Hindi mo alam kung ano ang iyong natatapakan. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwentong lagim dito lang sa Lagim Central. May sarili ba kayong kwento tungkol sa duwende? I-share niyo sa comments sa ibaba.